Tatlong taon na lang ang kulang para maging one hundred years old ang lolong palaboy na ito sa Cebu. Tanging hiling na lang niya makita ang kanyang asawa at mga anak na nawalay sa kanya. Mabuti na lang at may mga estudyante na nag-ala Santa Claus sa kanya. Sa panahon ngayon, uso pa ba ang malasakit sa mga estranghero o hindi mo kaano-ano? Panoorin ang videong ito.
Wala na po, wala na! Happy birthday to you!
Ang mga kolehyala may daladalang birthday cake habang inaawitan pa ang lolong ito sa kalsada.
Wish, wish.
Ang lolo sa video, si Lolo Alfredo Salaver, noventa y siyete anyos. Dahil wala ng pamilya at tirahan, halos isang taon nang namamalagi sa labas lang ng university sa Cebu City. Kadalasan, nakasalampak sa isang sulok. Kung minsan, dinadalhan siya ng pagkain ng mga estudyante at guro. Nagbabakasakaling baka gumaan ang anumang mabigat na dinadala ng matanda.
Maawa po ako kasi nakaupo lang siya ng gano'n. Tas, pero hindi naman po siya humihingi. Naawa ako minsan nag-aabot kami ng pagkain mga kasamahan ko.
Ang madalas na tumutulong kay Lolo Alfredo ang magkaklaseng ito, si Chani at si Clara.
Wala na kasi yung lolo ko sa side ng mama ko, kaya hindi ko nakikita. Kaya nakita ko kay lolo na siguro kahit hindi ko na naipadama sa lolo ko na mahal ko siya, ay sana maipakita ko sa ibang lolo.
Mabuti na lang daw at naalala nila ang birthday ni Lolo, kaya naman sinorpresa nila ito.
Wala talaga kami pera nun kasi meron kaming shooting din nun ng filmmaking. Kaya yung pera namin naubos, kaya sinabi namin na bili na lang tayo ng cake doon.
Ay, daghan.
Hindi, makikita mo talaga sa mukha niya na priceless yung ngiting ibinibigay niya sa amin.
Saan ka?
Okay, plano pangitaon ni mo pamilya?
Ano ka sa pamilya nimo? Leyte, Leyte?
Tagalite ka, Lolo? Tagalite makano?
Leyte. Asa dapit sa Tacloban?
Ilang araw matapos ang birthday ni Lolo Alfredo, sinubukan daw ni na Carla na ipasok siya sa isang bahay ampunan. Pero hindi tinanggap doon si Lolo. Kaya nagpasya si Carla, siya na mismo ang kukupkop sa kanya.
Kahit pa hirap din sa buhay ang pamilya ni Carla. Katunayan, sa tindahang ito lamang sila umaasa.
Lo! Lo!
Pero bukas palad pa rin nilang tinanggap ang matanda. Sa maliit na kwartong ito na dating internet shop, pinatira nila si Lolo. Kahit pa nangangailangan din ng tulong si Carla dahil sa kanyang karamdaman.
Wala kaming pera na matira kasi pambayad ng eskwelahan, mga bills namin. Tapos, nagkasakit siya nung last October, nag one year ngayong October, ubos lahat pera namin.
Mula nung tumira si Lolo Alfredo kina Carla, higit pa raw nilang nakilala ang matanda. Mahilig pala itong magbasa at manood ng mga pelikula.
I don't have any best friend. I don't have any.
Pakiwari nila, baka ito rin ang dahilan kung bakit ang mismong buhay nito malapelikula. Tubong Tondo sa Maynila ang pamilya ni Lolo Alfredo. Nung nagkahiwalay ang kanilang mga magulang, kinupkup siya ng kanyang ate sa Malaybalay sa Bukidnon.
Ika nga rito, tingnan mong mabuti ha. Sabi ko tanggalin mo yan.
Yun nga lang, pinagmalupitan daw siya nito.
Maliit pa ako, siyempre, alam ko, nung biyabas, guwaba, kumukuha ko kakain. Akala ko hindi nabibilang ang prutas. Dumating si Manang Presing, "Junior, come here, who got the guava?" <laughs> Ay, <laughs> tatawagin yung asawa niya. Yun, pinapalo ko. Ganun ang ganun. Kaya lumayas ako. Mula noon, kung saan-saan ako, kung sino-sinong sumagip sa akin. Nagpaaral.
Grade six lang daw ang natapos niya, pero naglakas loob pa ring makipagsapalaran sa Maynila.
Nilakad ko yan galing sa Malaybalay patungo ng Cagayan. Magmula sa Cagayan, nilakad ko yan patungo sa Iligan. Pagdating ng Iligan, sinagip ako. Ang nagsagip sa akin, Doktor Abuan. Mula noon, nagtrabaho ko.
Naging kargador siya sa pier.
Ang tanong nila, anong grado ko nako? Sabi ko, high school. Maniwala naman sila dahil marunong naman tayo. Kaya kung ano-anong trabaho naranasan ko.
Ngunit nung muli raw siyang nakatapak sa Tondo, ang binata noong si Alfredo napasali sa gang. Katunayan, isa raw siya sa mga kinatakutan noon sa pugad ng mga siga.
Yung ibang tao na pasiga-siga, sinusuntok ko, mayroon.
Lo, bakit mo daw sinasaktan?
Oo, eh, siga. Gustong, gustong humawak sa aking lugar. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko fair.
Dahil takaw, rambol at gulo, nakulong siya sa bilibid.
Nung napreso ko sa munti, siga tayo dyan. Ekis. Anong ibig sabihin ng ekis? Dangerous. Apat lang kami. May pusas, may kadina.
Hanggang isang araw, nagbalik loob siya sa Panginoon at ipinangako sa sarili na magbabagong buhay na. Matapos ang labing dalawang taon, nakalaya siya.
Nagpabinyag ako. Simula nang pabinyag ako, binigyan ako ng right. Nagawa ako ng legionnaire. Nag-aral ako ng Biblia.
Sa Cebu, naisipan niyang magbagong buhay at magtrabahong muli bilang kargador. Naging security guard din. Hanggang nakilala niya ang nagpatibok sa kanyang puso, si Pilar.
Alam na niya kung anong gusto ko. Nakahanda. Lahat ng kailangan ko. Mabait talaga. Kaya para akong maluloko pag natatandaan ko kung gaano kabutihan pinakita sa akin ang pagmahal.
Nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Mary Christine at Mary Conchit.
Yung magulang, apat na taong gulang. Yung ikalawa, dalawang taon, may reconcile. Mula noon, mga thirty years or forty plus from that time. Kaya gusto ko silang makita bago ako mawala sa mundo.
Pinangarap daw niya na magkaroon ng masaya at kumpletong pamilya. Ngunit nung siya'y naging construction worker, nadestino sa iba't ibang mga lugar.
Kaya lang mga pangyayari ay nagkahiwalay kami dahil una sa lahat sa trabaho. Mayroon siyang trabaho, maestra. Kaya hindi kami magkaano, magkasama sa lahat ng pagkakataon.
Pagbalik niya ng Cebu, hindi niya na raw nahagilap pa ang kanyang mag-iina.
Minsan para akong loko-loko. Nalulungkot ako. Mahirap lang. Kung may makakita sa akin, sasabihin ako eh, loko-loko. Minsan sa pagtulog, nananaginip ako, sila ang panaginip.
Hanggang nagkasunod-sunod ang mga hinarap niyang pagsubok. Na aksidente kaya hindi na siya makalakad ng maayos.
Mula noon, ha, halos ako namatay at mabuti lang nabuhay pa ako. Kaya hindi ako makalakad masyado ngayon.
Naubos din ang lahat ng kanyang ipinundar hanggang sa siya'y naging palaboy. Ang nagsilbi na lang niyang pamilya, mga estudyante at guro sa tapat ng eskwelahan kung saan siya lumalaboy. Samantala, hindi inakala ng mga kaklase ni Carla na magva-viral ang video kung saan makikitang sinorpresa nila si Lolo Alfredo sa kanyang birthday. Pero ang malaking biyaya, mula noon, nagsimula ng dumagsa ang mga nais tumulong.
Gusto lang namin i-share yung kunting kaligayahan na binigay namin kay Lolo sa birthday niya. Hindi ko inakala na nag-viral na po siya.
Labis ang pasasalamat ni Lolo Alfredo kina Carla at sa kanyang pamilya.
You are the guide. Nagpasalamat ako sa inyong kaayuhan.
Personal na binisita ng D S W D sa Cebu si Lolo Alfredo.
Okay lang nimo ari ka dire.
Mm-hmm. Pasalamat kami ko kay safety.
Dili ka gusto masulod ka sa home for the aged?
Huwag ko'y desisyon na na.
Kay pangitaan man ka namo kung asa ka pwede masulod. Pero okay ra nimo.
Okay ra.
Ma'am, pwede na mo siya mabigyan ng financial assistance uh, sa mga iyang kuan daily na nga kuan pagkaon.
Tuluyan lang daw mapapanatag ang loob ni Carla kung matupad ang birthday wish ni Lolo na mahanap pa ang kanyang pamilya.
Maaari lang makita ko sila. Kung mabibigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon, makaano ako ng pera para makita ko sila bago ako mamatay.
Uso pa ba ang malasakit sa kapwa kahit hindi mo kakilala o kaano-ano? Sa ginawa ni Carla, kanyang pamilya, at mga kapwa-estudyante kay Lolo Alfredo, mukhang oo, uso pa rin ito at may pag-asa. Ika nga nila, faith in humanity restored.